Morning. And good morning, San Bartolome, Pampanga. Tara, kape na tayo.
Eh, pati langgam mo na lang.
Ay! Bakit dito? Wala, grabe naman yan. Thank you po, ate.
Ano, ah, ah, hindi na.
Uy, kumain na po kami ng ano. Wala kasi sa amin ganyan.
Ah, yung ano, yung rambutan.
Rambutan.
Dito marami.
Ate, kape. Dali.
Thank you.
Uy, ang sarap!
Gusto niyo ano, yung iniwang kamatis o suka?
Oo! Can I try na? <laughs> Mmm! Oh my God! Mm-hmm. Sarap! Anong tosino to? Ina. Sarap.
Asan yung tubig na may
Ah. Mm-hmm. Oh my God! Mm. Ate? Ate? Mm.
Maghihiwa lang ako ng ano, kamatis.
Wala. Okay lang ba yan? <laughs> Hindi ako sanay na may nagsisilbi. <laughs>
Kala ko lang.
Salamat po.
Kuha ko lang ang rice.
Ang aga-aga nito. Ganito pala yun. The best talaga itong kanilang longganisa. Eh, tama ba? Longganisa?
Tocino.
Tocino. Oh my gosh.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pagpasok ninyo sa anumang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anuman idulot nila sa inyo, sapagkat ang mga manggagawa ay may karapatan tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalit-palit ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinman bayan, kanin ninyo ang anuman ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin.
Dito po tayo sa loob. Balik.
Mamatay mo.
Sino may kanyang bahay?
Doon ka, doon ka, doon ka.
Ayun.
Si G. Jacob.
Pasok kayo! Talagang dito kayo dinala. Oo, baka siya.
Mapali. Lalawin mo yan.
Yan na. So, isang dahilan bakit pinabibendisyon yung bahay para maraming biyayang darating sa pamilya. At kung meron man sakasakaling multo, to drive them away mo. Pero alam ninyo, yung mga multo ngayon, hindi na sila nagpapakita. Ah, nagtatago na sila. Sila na yung natatakot sa atin. At saan sila nagtatago? Ah, sa puso ng tao. At nagdi-disguise sila. And how do they disguise themselves? Sila yung galit, inis, hinanakit, selos. Yan. So kapag ka nandiyan yan sa puso natin, hindi magandang umuwi sa bahay. Kaya ang sikreto para may maraming biyaya na darating sa pamilya is to keep listening to the Word of God, especially uh, put it into practice yung salita ng Diyos. Kapag ka ganyan, yung blessing talagang tuloy-tuloy na darating sa inyong pamilya. So, ito yung simula na kung saan inaanyayahan natin si Jesus sa inyong buhay na maghari at magpapatuloy ito kung sakasakali you always uh, consult Him through His Word by listening and reading the, the Bible. Mga kapatid, halina't dumulog sa Ama na bukal ng buhay ng lahat ng mga mag-anak at sambayanan. Sa bawat panalangin ang inyong itugon, sapagkat dulha kang maawain. Ulitan niyo. Sapagkat dulha kang maawain.
Amang mapagmahal, loobin mong pagpamayanihan ng tapat na pagmamahalan ng aming tahanan, iniluluhog namin.
Sapagkat dulha kang maawain.
Am- Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas, pa, bukas palad kami lagi. Sa mga kapos palad, dukha at sawi, iniluluhog namin.
Sapagkat dulha kang maawain.
Amang Maykapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap ng iyong paghahari, iniluluhog namin.
Sa dulo, sa dulo yung sa
Sapagkat dulha kang maawain. Amang aming Ama, sa iyong kagandahan loob, ibinigay mo sa amin ang iyong buhay at pagmamahal. Tangkilikin mo ang iyong namimitupo ng kan, yaman ikaw ang pinagmumulan ng mabuti, kanilang mabuting pakisamahan. Alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manahan ka, Panginoon Hesukristo, sa piling ng mga nagpapasinaya sa bahay na ito at humihiling ng pagbabasbas sa iyo, upang sa paglagi rito kanilang madama ang iyong pagkumkum, upang sa paglabas dito kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok, hanggang tanay sumapit sa iyong hinandang tahanan, sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan. Hari namin na nabubuhay kasama mo at ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ngayon po, babasbasan po natin yung bahay, at habang binabasbasan po natin yung bahay, uh, dasalin natin yung Our Father, Hail Mary, and Rosary, hanggang matapos yun. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Our Father, who art in heaven, thy kingdom come, thy will be done on earth. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Mami, yung kita ko rin. Ikaw di ba?
Hmm? Galing naman ang pagkakadesign ng bahay nito.
Hindi may Ribas?
Ngayon pa lang nakakita ng bawang sa mga talagang marami at bad, marami at bad spirit.
May bawang.
Ayoko sana kumain. Diyos ko, pagkain na naman ito. Iba na naman yung handa dito. Busog na busog na kami, madam. Grabe yung fiesta dito.
Grabe talaga piyesta.
Siyempre, lahat ng bahay handa.
Kai.
Kapatid nito.
Oo.
Ano nito? Ito.
Favorite ko to eh, leche pa.
Yung pala yung punta lang nito.
Wow, yan, yan ako.
Ay, may salad, masarap yan.
Fruit salad ako, oh.
Awa.
Madali. Fruit salad.
Ayun, may kutsara si ate.
Pahingi ng kutsara, pahingi ng kutsara.
Salad.